Yan guys, ibang esterahan naman ang ating titignan. Tara, samahan niyo ako. Yan guys, uh, meron siyang malaking sala. Tingnan, kulay blue pa yung mga sopa. Tignan niyo naman guys kung gaano siya kalaki. Yan. Napakalaki guys. Pwede kayong mag-disco dyan guys, or mag, mag-games, parlor games kapag uh, kasama niyo mga kaibigan. Yan. Yan ang dining table niya guys. Yan o, oh, dining table. Napakaganda ng dining table nila oh. At yung chandelier, yan. Yan. Ganda guys. Ang laki. Yayamanin. <laughs> Then, yan. Meron siyang kitchen. Tapos yung banyo. Yan. Hugasan ng kamay din. Yan, banyo. Yan yung C R niya guys. And, yan yung kitchen. Yan, pwede kayo magluto dyan guys. Yan. Pwede magluto dyan. May ref pa. Yan, punta tayo sa labas. Yan. Ito yung labas niya. Napakaluwang din ng labas niya guys. Napakalaki din. Yan. Yan, kung gusto mong umupo sa ano, meron siya. Then yan. Mamaya pasok tayo dun sa may swimming pool. At tignan nyo naman guys yung ano niya, barbecue area niya. Kung saan ka pwede mag-barbecue yan. Napakaganda. Yan guys, pwede dyan. At uh, meron siyang hugasan din ng plato doon. Tsaka ano. Yan, meron din siya isang uh, kwarto. Naka-aircon yan. Isang bed. Ayun guys, ang laki din ng kwarto. Yan. Pwede kayong mag-relax dyan pag natapos kayo mag-swimming at uh, mag-overnight. Yan guys, dyan kayo matutulog <laughs> pag pagod na. And punta na tayo dun sa may swimming pool niya. Yan guys, lakad lang tayo ng konti. Sa Naseem area pala to guys. So yan guys, pasok na tayo sa may swimming pool area niya. Yan guys, cover yung swimming pool niya guys. Kaso wala siyang pang maliit na swimming pool, yung pambata. Pang adults lang yung pool niya guys. So hanggang dito na lang yung video natin guys. And thank you for watching. Please follow my page, Zhai Juander. Thank you.